Yun naman yung ano, gano'n ka lang nila naman kalab. Kaya inaano ko lang kay Tita Lovely. Tita Lovely Daisy Channel. Okay, pinapanood ko yan. Si Tita tsaka si Super. Ah,
Brenda na. Brenda Super Nanay po.
uh, tsaka yung D M Angels, yung mga...
Gusto ko po si Demon Girls yung ano po eh, yung comics.
Hmm, ako din.
Nakatawa po sa Minunal ni Raven po. Naano niyo na po ba yun?
Ah, tapos yung laging ano, pogi-pogi ng kuya ko, gano'n. Na ang cute nung ano, D M Angels.
Oo.
Sino ba, kilala mo ba yung ano nun?
Hindi ko nga po alam eh.
Tapos meron pa, di ba, kuya, yung D M Armies? Ah, sila paring Joe pala nun.
Ah.
Si Ninong Joe mo. Oh, okay, take two. Try lang natin pa paano yung scripted na ano, para ano.
Sige po.
Okay, pare, papasok. Ay, sorry, may <laughs> Okay, papasok ko kumare.
Ay, dyan po pala kayo, Tay.
Oh, na, may tuturo ka daw.
Ah, na nabalitaan niyo na po pala.
Hmm, galing ako doon sa labas eh. Eh, tuturuan mo daw sa, ano, sa math, yung mga bata.
Opo, kasi nabalitaan ko rin po sa inyo na parang nahirapan po kayo. So, lagi English na lang po tinuturo niyo.
Hmm. Hindi, yun nga yung problema ko. Yun yung talaga yung problema ko. <laughs> Bakit? Yun talaga yung problema ko, nak, yung pagturo ng math. Al- Alam mo namang hindi ako marunong dyan.
Opo, dito lang po ako.
Hmm, okay.
Yes, mga bibili po ng bigas.
Hmm.
Tsaka po.
Ayan, shoutout po sa tatay namin. Ganyan po siyang mag-stock ng bigas. Saan? Pero ang bilis ng maubos nito, Katekram. Promise.
Opo.
Parang ano lang, no?
Eh, ito po yung mga stock po natin. Magkakano po tayo pantry rate. Kaya ano, pasikan po kami dito.
Hmm.
Ayan po, yan. Ay, muna sa sa tatay ah.
May, may kwento yan, di mo ba alam na?
Ay po.
Nung panahong may tampuhan tayo, binili ko na yan.
Ah. Ano yung mga puto eh?
Alam ko kasi ano eh, binili ko yan, medyo ano pa tayo, di ba? Tampuhan pa tayong mode natin.
Ano po ba?
Hmm. Madami yan ang ginagawa ko kasi Katekram. Kumare, ah, dalawa nito, isang spicy. Para na-enjoy ni Kuya yung pagkaanghang. Ayan pa na ko.
Eh, reho po. Ayan, dito po po.
Ang dami yan, halos naubos na nga lang ni Albert eh. Yun yung sinasabi ko, Katekram. Yung moment ba, kung parang sa bagay.
Kakapag pa na tayo. Ayan, may Starbucks na po po kami dito.
Hmm.
Ayan. Pantry raid.
Nak, yung ano na tayo, ito talaga.
Ayaw nga pala. Balik ko lang.
Hmm.
O sige, tuloy mo ng konti yung gusto mong gawin. Ano ba?
Ayan po, ayan, ayan.
Yung kape.
May kape po dito.
Naalala mo ba, kuya, sinong Tita Julie yata yan yung huling nagpadala?
Ito po, lucky sugar.
Yan, tayo nang bumili niyan.
Diabetes.
Si nanay yata o si Lola.
Alam niyo po ba ibang term po dito sa sugar?
Diabetes.
Hindi po.
At, ah,
May kulang po kasi diabetes.
ano?
Welcome.
Bakit? Ah, bakit?
Welcome diabetes po.
Ah, okay. Tawa naman kayo, Katekram. <laughs> Ang cute eh, no?
Wafer.
Ah.
Ayan po, bird flag, mga tubig. Ito lang po yung aming ano.
Mm.
Yan, ito po yung shirt po ng mga bata, walis, Alaska. Ay! Ayun po pala yung ano nila tayo, yung sa T V Plus.
Mm.
Tinatago po namin pagka, ano, pagka Monday to Friday po. Tapos binabalik po namin ng Friday night.
Ah, good job.
Kasi po, may mga pasok po sila. So, kinukuha na po namin ito ng linggo po ng hapon.
Mm, good job, good job.
Para hindi po mapuyat.
Mm.
Kaya, uy, may tawig.
Canton. Drawing ni Clark yan.